Guys, nakarating rin si Babaita sa kanyang simpleng tahanan. O, di ba? Ayan, o. Ayan si Mother Earth ko, o. O, di ba? Nakarating rin. Ang lakas po ng ulan. Ayan po, guys, ang aking munting tahanan. Tahanan ng aking nanay, o, di ba? Ayan ang aking nanay. Maliit lang yung bahay namin. O, ayan guys, ang bahay namin. Simpleng tahanan ng aking magulang. Brown out po guys, dito sa bahay. Yan po guys, o, madilim. Madilim po guys, ang aming bahay kasi blackout po. Yun lamang po, maraming salamat.